So karon na nami sa among destination. Mangalot kami og Kamote.
Team kuya.
Oh, nakakuha. Nakuha ta.
Taga bukid mo guys kung nakaila mo ani.
Hindi kailangan mo.
Kaila mo ani? Comment lang sa comment section. <laughs> Hala, kaluoy man ani. Hala na nami diri guys. Oh, diri oh. Sa din po video ba?
Unya na po video kung ano nakita.
Ano be kay mangalot ta ba?
Kawalay ta eh.
Aman.
May pambata kita.
Guys, na nami diri guys. Mangalot nami sa among kalutonon.
Kay mon.
Kamote mo ni gitawag nga kamoteng kahoy. Tingog-tingog po di hapon kay kape sig tingog. Video hiya po no. So kani mo ni kamoteng kahoy ni guwa na oh. Nagpakita na sa kuha. Kani mo ni siya. Ah. Oh, di ba? Oh, mo ni. Salbar kay ning kinabuhing pobre makakaon gyud dali.
Tapos bunig.
Basta kugihan. Oh, na pa oh. So duha na. Sako sako. Dali ang sako.
Sako.
Tingog-tingog di hapon ito na po istorya. Kaya na ko'y matapos.
Danga, oy.
Init kayo.
Hala.
Jacket kuya bi. Sabi dito. Diri oh.